Wow!
Kuhang-kuha mo na.
<laughs>
Hey! What's up mga tol? Welcome back to another mukbang ulit mga tol. Meron tayong panibagong handa.
Meron po tayong tapsilog, beef tapa, sinangag at itlog. Meron din tayong fried chicken on the side. Konti lang yan. And then may cola.
Yes, siyempre hindi nawawala yan. Hey mga tol, bago tayo mag-start, magpa-pray muna tayo.
Bless us, O Lord, and this thy gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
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 Yun mga tol, sarap.
Ayan, cheers!
Cheers muna tayo tol bago tayo mag-start.
Sarap!
Yum, yummy.
Yummy, yummy.
Okay mga tol, first bite tayo, baby.
Okay, tapa.
Ano sa'yo? Tapa o chicken muna. Tapa chicken.
Fried chicken. <laughs> Okay, first bite.
First bite, para sa inyo tol.
Sarap.
Wala na.
Parang ano. Masarap to, guys.
Sarap itong ano to. Well food.
Chicken. Meron din po tayo ditong sausawan na suka on the side. Sarap.
Sarap.
Ano? Panalo?
Parang nasa Parañaque lang ah.
<laughs>
Madunggado.
Wait.
Kuhang-kuha mo na ah.
<laughs> Manamis-namis to guys. Yun yung gusto namin timpla. Manalo. Lasa.
Sarap, bebe.
Leftover tong chicken <laughs> namin. Sinama ko na. Baka hindi makain mamaya. Ano? May pipino tayo. Paborito ni Tol Alex to. Sarap. Ito may itlog. Ano? Sarap.
Panalo.
Okay.
Ang sarap. Kinamay na namin guys ha. Itong ano, yung pang steak yung ginawa ko dito, ano, yung ginamit kong beef, pang steak.
Ano? Oh.
Malambot siya, no?
Lambot. Hindi siya matigas. Yung iba matigas pa.
Pinakuluan ko yan. <laughs> Yung sa sauce niya.
Oh.
Napakasarap. Napahingi pang cola.
Nangingilong ngipin.
Iisa lang naman siya.
Oh.
Ano? Sabi mo?
Nangingilong ngipin ito. Bakit kaya? Okay. Go. Go, tuloy, go. Yours.
Sarap.
Ayoko dyan ba? <laughs> Isa lang itlog niluto ko sa akin eh. Di ba tatlo sa'yo? Oh. Lasang-lasa yung garlic na. Madaing garlic. Rice ka pa?
Yes.
Rice pa more?
Napakabukas.
Tapa pa? Ha?
Sarap. The best talaga siya.
<laughs> Nabusog na naman kaya ano eh, the best na naman ako eh. <laughs> Galing pa sa work kasi Tal-Alec eh.
To be honest, sarap.
Napapa-English na, <laughs> napapa-English. May nalala mo ka pa to be honest.
Meron ako magiging gusto. Tipid pa.
Gusto ko na nga papakin yung kanina eh. Sabi ko, sarap ng luto ko. Simple lang naman yan guys. Hindi ko na rin na-vlog kasi tinatamad ako mag-vlog. <laughs> Mag-cooking tutorial. Maraming bawang. May onion din kasi yan.
Tapos, liquid seasoning. Walang soy sauce. Wala kami soy sauce, liquid seasoning nilagyan ko. Tapos, paminta lang. Lemon and ano ba yung isa lab? Asukal.
Asukal.
Sugar. Yun lang sinama ko. Pag meron kayong kalamansi, masarap din kalamansi. Wala akong kalamansi dito eh. Lemon ang ginamit ko. Ang sarap ng ano? Pipino, no? Bagay siya sa mga ano? Beef tapa. Gusto mo ba yan? No?
Hindi na kaya. <laughs>
Oh. Ulamin natin mamaya yan. Tama-tama, wala tayong ulam mamaya. <laughs>
Dami ko nakain ko ah.
Napagod ka naman kasi. No? Kaya nagutom ka.
Nakakapagod naman talaga.
Ang lutong ng pepino. Swak siya sa ano, no? <laughs>
Kahit hindi mo na isawsaw.
Nalo.
Ang lutong.
Cheers, baby.
<laughs> Cheers. Ang sarap ng Coke paminsan-minsan.
Excuse me po. Nabusog na naman ang lolo niyo.
At ang lola nyo. <laughs>
So yun mga tol, mag-shoutout na po tayo.
Ayan. Tapos na ang ating pagkain. And yun, shoutout naman tayo. Ayan. Syempre, shoutout po sa aking mommy.
Shoutout, mother.
Yes. Hindi ko yata siya nabati ng Happy Mother's Day sa mukbang natin, ano?
Hindi kasi ano lang natin, ano lang eh.
Oh, hindi tayo nakapagmukbang nung ano eh.
Bahay lang. <laughs> Potso lang namin.
Ayan, belated Happy Mother's Day, ma. And sa lahat ng mga mami, ayan, late na late na, no? Pasensya na kayo sa aming mga mami dyan, ng mga nanonood sa amin. Ayan, maraming salamat po sa panonood nyo. And shout out po kay Mami Thelma Buenaventura.
Hello po.
Kay Michelle na lagi nag-share ng ating video, si Janine. Ayan, thank you for sharing and for watching mga be. Si Janine yung aking pinsan. Sino pa ba nag-share? Si Jopay. Si Ate Susan, <laughs> yung ate mo. <laughs> Yung aking mapakagandang hipag. Ayan. At syempre si Michelle yung hipag ko din yan eh. At saka si Julian. Sino pa ba? Si JM. Ayan, si MJ. Ayan. Shout out sa'yo, Matet. Ayan. Thank you for sharing our video. Ayan, pinsan ko din yan si Matet eh.
Shoutout sa inyo lahat.
Shout out din kay Mami Thelma Buenaventura.
Shoutout po.
Shout out din sa aking kapatid nasa Pinas. Ayan, enjoy ka dyan, brother. <laughs> Si G.
<laughs>
Yung aking pamangkin, wala ngayon na. Mamaya uwi na yun eh. Si Ken. Ayan.
Mamaya na yun.
Oo. Mamayang gabi. Ayan, enjoy ka muna dyan. Kasama ng mga kapatid mo si Chris tsaka si Rio. Ayan. Shout out po Mami Thelma Buenaventura na kay Ma'am Vilma Antonio.
Hello po.
Nawala tuloy ito.
Shoutout po.
Shoutout din po kay Lani Salas. Ayan. Kay Grace, kay Lightning.
Thank you for watching.
Shoutout po.
Sam Serra, Ma'am Gigi.
Shoutout po.
Ayan, Rizal Toriano, shoutout po.
Shoutout po.
Cute Bunny. Ayan, thank you for watching.
Shoutout po.
Si Ma'am Cute Bunny. JR and Beth ng Cagayan Antipolo, shoutout sa inyo.
Shoutout po.
Shoutout din kay Ruby, Ruby T. CL Simple Mukbang, shoutout po.
Shoutout po.
Kay Sarah Good Vibes, thank you for watching always. Oh, from Japan pala si Sarah. Nandito ka din pala sa Japan, Miss Sarah. Ayan. Miss Eats, shoutout po sa inyo.
Shoutout po.
Amanda Pinpin, thank you for watching.
Shoutout po.
Kay Ivonal, thank you for watching. Sananti, Maris Makaraig, ayan. Ma'am Vilma Antonio, shoutout po sa inyo.
Shoutout po.
And Barto Kua, shoutout po sa inyo.
Shoutout po.
Ma'am Buena Arfro, shoutout po. Marie Crista Ralba, shoutout po sa inyo. Vanilicious, ayan. Lauren Ravidas, thank you for watching po.
Shoutout po.
India Henrathe, ayan.
Shoutout po.
From India siguro siya. Precious Moments, thank you for watching po.
Shoutout po.
Raquel Nieva, thank you for watching from Australia.
Shoutout po.
Ayan. Yan lang po muna ang ating shout out. No love. Si Happy Boy from San Francisco, California.
Shoutout po.
Ma'am Letty Gunga, thank you for watching.
Shoutout po.
Ayan. Mary Grace Balse from Hong Kong. Ayan. Alicia Dolor.
Shoutout po.
Ayan. Nakakatuwa naman. Si Ma'am Caroline Gregory from Mississippi in USA.
Shoutout po.
Roylan Olero. Laura May Carmones. Ayan.
Shoutout po.
Okay, yan po muna ang ating shoutout. Again, maraming salamat po sa mga nagpa-shoutout, sa mga nag-comment sa ating mga videos. Yan. Yan po yung mga sina-shoutout natin.
So yun mga tol, no? Comment lang kayo o saan nakarating yung mga video namin.
<laughs> Bakit?
<laughs> Nahihiya eh.
<laughs>
Okay mga tol, maraming salamat niyo ulit. Ikaw ba, may sabihin ka?
Ay, oo nga pala. Sabi mo yung kung saan nakarating na. Yes, kung... Oo nga po, kung saan po nakakarating ang aming mga video, comment nyo sa baba kung mga natagasaan kayo.
<laughs>
And, yun. Again, maraming salamat po sa panonood. If you like this video, please thumbs up. At huwag niyo pong, ano yun? Ba't nagkaganon? <laughs> At huwag niyo po kalimutan mag-subscribe. At mag-share na rin po. Follow niyo na rin po kami sa aming mga Facebook page at sa aming Instagram account, TikTok, kahit walang <laughs> post. Thank you so much for watching. See you on our next video. Bye!
Bye! Ay, busog tol.